Ayun, malaki. Uy, maliit lang. Oh. Ay, nak. Uy. Yup. Ayun. Wow.
And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer.
Yun at good morning. Good morning mga kabangka at panibagong araw at panibagong vlog naman tayo. So nandito tayo ngayon sa laot at tayo ay susubok mag ano, uh, pugita. Pugita ano tayo. Ito yung ating pangati, ito yung ating ating uh, ating pinanguhuli. Susubukan natin at baka sakali uli maka pantay pugita. Yan, good morning po sa ating mga viewers. Maraming salamat sa suporta. At medyo madalang tayo makapag ano yan, tayo sila po uh, upload. Subok tayo mag ano, octopus. Baka meron laman dito ang pugita. Subok lang, subok. Dahil galing bagyo mga kabangka, baka may ano ngayon. Baka mapugita ngayon. Subok lang. Katay makaka-adobo or gata. Ito lang tayo mga kabangka sa ano, sa malapit lang sa isla. Sa gilid yan. Ito lang tayo. Kalmang kalma, ang ganda ng panahon. Wala pang nagpaparamdam. Yan, abang lang, abang, abang. Ay, yan, pugita. Bumitin, bumitin. Ayun, malaki. Ahoy. Malaki. Right. Malaki, malaki. No. Alright. Yun o, mga kabangka, oh. Isang pugita, ang dala natin. Alright. One down, pugita, pang adobo. Malaki-laki na. Ang ating nadala eh. Right. Laglag ulit, laglag. Kadali, pugita.
Isang piraso na. Kakatikim tayo ng pugitang adobo. Isang piraso, malaki-laki mga kabangka. Ah, kulang isang kilo siguro yan. Ano? Right. Pugita na naman guys. Uy, maliit lang. Maliit lang, maliit. Maliit lang. Hmm. Alright. Maliit lang, maliit. So, padalawa na ito, padalawa. Mm-hmm. Mm. Alright. Two down. Ayos. Padalawa na tayo. Pang adobo. Yan. Dito, na naman. Malaki-laki to. Malaki-laki na to. Ay, laki. Ang laki, laki, laki. Jumbo. Ay. Pumasok pa. Laki. Grabe. Jumbo. Laglag sa aking uh, pangati. Yung sa loob. You know. Oh, pangatlo. Ang laki ah. Uy, thank you Lord. Alright. Ang bibitaw. Diyan ka lang. Medyo malalim. Hoy, malaki. <laughs> Laki. Pang-apat, mga kabangka. Pang-apat. Sumiksik pa. Sumiksik pa.
Yan, pang-apat. Alright. Oh, ang laki na. Hey, ayos. Thank you Lord. Four down. Okay, laglag ulit tayo, laglag. Umihigit na, umihigit pa rin. Kumakagat pa rin sila. Saan na naman to? Ay, maliit lang. Ay, nakalpas ba? <laughs> Bumitaw. Sayang. Bumitaw pa. Uy, kalpas. Kalpas pa. Sayang. Kalpas man. Bumitaw. Oh. Ayun. Uy, maliit. Ay, oh. Bumitaw pa. Maliit lang, maliit. Oh, kumapit pa. Ano? Maliit lang. Kala ko nakalpas mo. Puti lang bumalik. Right. Pang panglima na ito. Panglima.
Right. Alright, so yun mga kabangka, pauwi na ako. At tayo, meron tayong uh, huli na pugita. Uh, limang piraso to ba o anim? Yan, ating huli. Medyo malaki. Yung iba, uh, siguro ibibenta ko lang iba para may pang uh, budget tayo. At yung iba, pang ulam. Okay, tara, let's go mga kabangka. Salamat sa biyaya ng karagatan. Tayo nakapugita. Lagay mo ano. Pugita.
Pugita.
Hmm. Ay, adobo. Ano? Mangilo.
Ano kaya? Ilang piraso ba? Ilan ba yan? Lim limang bilang ko.
Anim ho.
Ha?
Ay, anim.
Anim ba? Ay, anim pala. Akala ko lima. Hmm. Okay, may pambinta na tayo dyan. Pang budget. Maliit yung isa. Na. Pito dapat pala. Nalaglag pa isa. Lapit na.
Kasing laki.
Hmm. Pares ang laki ng dalawa. Alright. Thank you Lord. Blessing. Kami ako na linisin yan. Pag nitaas. Yeah. Low tide mga kabangka. Ito may taas mga ating uh, bangka. Right. Natin tatas yan. Eh. Palubat na. Pugita. Ha? Pugita. Octopus.
Pare, lalagay pa.
Octopus lang.
Lalagay pa.
Hmm.
Nang nasa cooler yan, nakalagay.
Wala. God bless. Karating mo lang.
Yeah.
Ang aking first year college. Linggo, may ano sila. Pasok. Pugita.
Dami.
Sa'yo daw kape na. Anim na piraso. Mga kilo nga. Tayo ay magbibinta ng siguro mga tatlong piraso o apat. Pang budget budget. Yan. Diba? Ah, bebe, pabidyo muna ka. Video muna ko. Tingnan natin kung ilang kilo ating naipong pugita. Yung iba diter natin pang ano, pang adobo. Siguro yung maliit-liit. Ito maliit ito. Ito malaki.
Lalagyan ko lang nila.
Ito ko ilang kilo yung isang piraso.
Sino huli yan?
Point nine.
Ang parang sa papa.
Ito malaki.
Siguro saan niyo po nahuli yan?
Sa dagat.
Diyan lang nga sa tabi.
Hmm.
Hindi.
Pulo.
Sa hula.
Sa pulo.
Sa pula.
two point two point two and a half. Gawin natin tatlong kilo.
Sarap niya.
Ay, umapaw, umapaw, umapaw. Hindi kaya, hindi kaya. Yan. two point two. Yung dalawa. Tapos, tukod natin yan to. Sabi.
May isa pa ata dyan pa.
Malaki ah.
Tapos, dalawa ulit.
Oh, may isa pa ata sa ilalim eh.
Mabigat ito, Greg.
Maliliit yun. Oh, yan. Itong dalawang kilo. Apat na kilo, tapos itong dalawang maliit, ito ay i-adobo natin ito.
Wa.
Pang adobo natin ito. Na. Pang adobo.
Yes.
Ay!
Ano yung punta mo dito?
Pang ulam na yan. Bali, apat na kilo yung ating ibibinta. Para may baon ka. Budget na naman. Okay, salamat. Sa blessing. Okay. Alright, so yun mga kabangka. Yan ating uh, dalawang pirasong pugita. Ating eh, you know, palalambutin at ating uh, adobo. Tapos yung apat na piraso mga kabangka, ano, uh, kinuha naman ni Marintes. Pambinta naman. At kahit pa paano meron tayong pambawi naman sa ating ano, gasolina. Palambot lang tayo. Ating uh, huli pugita. Alright. Alright, so yun. Okay, mag-ano na. Adobo na. Medyo mainit at yung ating kawali. Wala tayong stand ng camera.
Naghirap na bili.
Naghirap na si kabangka. Isa muna tayo ng
Ingredients.
ingredients natin para masarap. Alright. Isa muna natin. Ano?
Ito may ihip-ihip.
Pagatong para malasa.
Ihip-ihip.
Alright. Papulay natin ng konti yan sa brown. Alright. Yan, ihulog natin ating pugitang huli mga kabangka. Yung dalawang piraso. Enter natin. Alright.
Adobo sa gata. Alright. Lagyan natin ng tuyo.
Ang
Yan, ihulog natin ang uh, gata. Masarap. Yan. Yan. Tusok. Right. Sili. Jade.
Philippines. Philippines.
Paminta. Wala na ito paminta ma. Na. Wala laman.
Yan, may buo. Durugin mo. May buo pa doon.
Ah. Pantakip nito sa pantakip.
Ha? Na, nilibit mo.
Op. Ayun. Wow. Ayos to. Paigay-igay natin ng konti mga kabangka. Pa rin. Kung anong lasa na. Hmm. Ayos. The best. Yun, mga kabangka, madilim.
Madilim.
Run out sa amin. Ang gamit lang namin na uh, emergency light.
Kain na po.
Kain po. Ito na yung pugita na niluto natin mga kabangka.
Solar. Solar light.
Solar light ang gamit namin. Kaon, kaon. Ito yung aming ulam mo. Tsaka tilapia na may ketchup. Ketchup.
Tomato sauce.
Tomato sauce. Kain, kain.
Ba't sadyang pabaliktad, are?
Hindi, gawa ng paan. Biligid ko. Hmm, sarap.
Dapat pala konting asukal pa.
Hindi ako niyan. Gawa ko ay ano.
Ayaw mo? Bahala ka. Ano sa'yo?
Gusto ko ba, gusto ko bang kutaan?
Ulo. Ba? Mangutaan?
Mm.
Pag nakapamana. Pag natuloy.
Kaya parito.
Kapulita. Susunod. Ang iyong request ating gagawin. O kaya kaldereta. Gusto mo?
Binagoongan. <laughs>
Hmm.
Ang dilim.
Madilim sa amin, walang ilaw. Hmm. Yun. Solar light din sa, ano, sa may salas.
Dalawang gabi na at isang araw. Ibutilik.
Shoutout sa Battery. Wala namang bagyo, walang hangin.
Natali gayon din na. Nung araw din wala.
Hmm.
Tayo naman pumalit. Ang lamok.
Kain po, kain. Madilim. Si Drell. Hmm.
Mm.
Alright, yan mga kabangka. Hanggang dito ating vlog. Maraming salamat po sa lahat na nakatapos sa ating video ngayong araw na ito. Gabi na pala. Yan, at abangan nyo sa ating vlog uli. Maraming salamat sa ating mga viewers. Bye-bye naman.
God bless you all. Bye-bye. Love you.
Bye-bye po. Love you.
And it goes a little something like.
Oh, I'll keep love you.